Madaya kayo, ate.
Hindi, wait.
Sinend ko na yung payment. Sinend ko na yung payment.
Huwag niyo po bigay yung phone ko.
Ayan po si ate, guys. Tandaan niyo po ang mukhang yan. Hindi man po yung mukhang yan ang makakatransact nyo sa future. Eh, maaaring may makaharap kayo na ganitong modus sa future. Ganito yung ginagawa nila. Nagbebenta sila ng mga cellphone na nakalahati sa original price. Halimbawang 20,000 yung price ng cellphone nila. Binibenta nila ng 10,000. So, katulad nitong nangyari kay kuya, na harap-harapan mismo. Nagbayad siya ng GCash. Tinanong niya kay ate yung number niya. Pinakita din ni kuya yung pangalan niya na pagsisindan ng pera at nag-okay naman si ate. Kaya nung nasent na ang pera, doon na niya pagaganahin ang kaniyang modus. Maya-maya po guys ay makikita nyo ang kanyang mga pamamaraan. Pakikalat nyo po ang video na to para makita po ng lahat ang ganitong modus para ma-aware po kayo. At ma-aware din po ang iba. Sana po ay makatulong. Kawawa naman po yung mabibiktima sa future. Pasalamat si kuya at meron siyang record na video. Dahil kung wala, marahil siguro ay baka natabla na yan.
Send ko na lang po yung GCash mo, madam. Number niyo po.
Wait lang.
09 1
0916.
Kung makikita nyo, si ate mismo ang nag-dictate kay kuya ng kanyang number.
8165. Ito na po, ma'am. Tama po.
Ayan.
Tama po yung pangalan.
At siya pa mismo ang nag-okay or nag-approve na tama yung pangalan ng GCash ni ate.
Wait lang.
At ayan na nga, nagsabi na si ate na wait lang daw, lalabas na ang tinatawag na sikbul technique ni ate.
Eto.
Sige lang.
Ha?
Sige lang. Sige lang po, ma'am.
Wait lang.
Sige po, sige po.
Parang ano nangyari?
Ang pangalawang wait lang ni ate ay dinampot na niya ang cellphone. Tinanong pa niya kung parang ano daw ang nangyari.
Wait lang siya. Kinabahan ako bigla.
Bakit po?
Pangalawang wait lang na naman ni ate at parang kinabahan daw bigla. Ayan na nga ba? May dinatawagan kunwari si ate na hindi sumasagot o nagkaka-miscommunication sila. Pinapagana na ni ate ang sikbul technique.
Tanggalin ko lang po yung SIM ko, madam.
Ako na matatanggal ako na. Wait lang.
Bakit po, madam?
Wait lang, saglit lang, kuya.
Bakit po ganun?
Wait lang. Kinakabahan ako, wait lang. Kasi yung ano ko, ayaw sumagot eh, kausap.
Anong kausap niyo, madam?
Eh!
Hindi pwede, madam. Anong kausap niyo, madam? Madam, anong kausap? Oy! Kayo tatakbo.
Wait lang, hindi tayo maghiwalay.
Hindi, madam. Tinanong kita anong GCash niyo.
Hindi tayo maghiwalay, sir.
Hindi, madam. Tinanong kita. Ate, kuya. Maayos ako kausap. Naka-video ako.
Wag ako, yung...
Naka-video ako.
Ay, wait lang, wait lang.
Ate, wait lang, ate, ha.
Tulungan niyo ako.
Babasa.
Kuya! Kuya, ba?
Ano po yan, ate?
Wait ka lang, may pera.
Madaya kayo, ate.
Hindi, wait
Sinend ko na yung payment.
Kuya, Huwag niyo po bigay yung phone ko, please.
Sinend ko na yung payment.
Huwag niyo bigay.
Ay, sinend ko na yung payment niyo.
Huwag niyo bigay.
Babasagin ko to.
Okay, okay, okay.
Ay, nagbayad na ako, sasabihin niya. Sinungaling ka, ha?
Hindi.